Po ang pag-monitor ng BFAR dito sa oil spill na nangyari sanhi nitong paglubog ng MT Terra Nova. Ang balita namin eh nakarating na po sa Bulacan, sa area ng Bulacan, sa Hagonoy, Bulacan ang oil spill. Sir Days.
Yes. Yes, Sir Ray. Pagputok pa lamang po ng insidenteng ito, kaagad na pong inalerto natin, inactivate po natin ang ating mga ground personnel, particularly po dyan sa regional office namin sa Region 3. And as of yesterday po, nasa ano na po, nasa area na rin po ang aming floating asset, yung MTS 3008, para po makatulong sa pagmamanman doon sa area, no? Doon sa mismong ground zero at pati yung mga karatig na lugar. And kausap ko po ang aming regional director kanina lamang at sinasabi niya na sa ngayon ay wala pa namang although kinumpirma na ng PCG, no, na meron na pong tagas, pero wala pa pong malawakang pagkalat nito sa mga baybayin diyan sa ano po sa Bataan. At sa ngayon nga po ay hindi pa po kami nagre-recommenda ng fishing ban kasi base po doon sa actual assessment, yung mga mangisda naman po ay nakakapangisda pa naman. Malayo naman doon sa ground zero na kung saan lumubog yung ano po, no, MT Terra Nova. At as of yesterday rin, yung samples ng mga isda na kinuha namin from Bataan at base sa initial assessment nito, yung tinatawag natin na sensory evaluation, ay negatibo pa naman ito sa traces ng oil spill mula po doon sa lugar.